Hello guys! Tignan mo naman ang sexy ng magkapatid. Napaka-sexy naman magkapatid na yan. Huh? Yakap man si Bawal kay Nana. Napaka naman. Nakaunan pa si Bawal kay Mami. Oh, yakap ng kapatid niya, oh. Napakalambing nilang magkapatid, silang apat. Lagi nagyayakapan. Yung si Vito kasi nilayo ko kasi mag-iinhit. Tapos si Juliet nakakulong na siya kasi inhit. Ito dalawang lalaki. Oh, napakasweet naman talaga. Oh. Nakayakap po siya. Oh. Napakalambing nitong magkapatid na to. Lagi na lang magkayakap yan. Oh. Huh? Malambing si B1. Lagi na lang siya nakayakap sa mga kapatid niya. Oh, sobra, oh. Pag nakahiga ako, ganito sila lagi. Tulog. Ayun. Lambing-lambing naman na yan. Ang wawa na ni Mami na yan. Kagagaling lang. Hindi pa siya masyadong magaling. Sumumpong pangalawang ulit yung kanyang UTI. Pero hindi na siya humihi ng dugo. <clears throat> Napakalambing. Kayakap po siya. Yakap-yakap po niya. Yakap. Yakap po. Ano pa kay mami yan?